So yun, magandang hapon. So subukan natin mamana sa hapon. May konting dilim na. Pero doon tayo sa may ano, kabakungan, magsasagwan tayo papuntang kabakungan. Medyo malayo-layo din sasagunin natin. Alas 6:20 na ng hapon. Titsimpuhin lang natin na pagdating natin sa kabakungan, madilim na. Nasa 4 na kilometro din yung sasagunin natin. Ano na yung buwan, mga alas 8 siguro nasisikat. Alas 8 ng gabi. Dalawa lang kami ng tito ko. Ang tito ko yung palusong na rin. Pero dito lang yata siya sa tapat namin. Sana makadali tayo. Makadali siya. At sana may labas yung kulambutan. Para pag may kulambutan, sigurado may pambenta tayo. So yun, nag-aabang sa mahuhuli natin. Aantayin pa natin na dumilim pagdating natin doon. Saka tayo magsisimula. Sayang. Buhay na ba na sana. Iniwan tayo.
Wow!
Unang huli natin. Pusit. Paigwisan. Sa barang itim.
Talaga naman ang ilap. Wala ba na isang natin? Salamat, na-double. Lakas ng hangin dito sa Kabahukan. Pati yung agos malakas. Pasikat kasi yung buwan. Babaw. Salamat. Alas 8:20 na. Mataas na yung buwan. Salamat, nakatagpo tayo ng pusit. Makakapangbenta rin tayo. Bumalik na ako. Dito na ako sa may barangay Ginarwayan. Dito ko na ito napana. Ang haba oh. Napakadalang, alanganin pa kasi. Alanganin pa yung oras. Wala pa alas 8 sikat yung buwan. Pati sako. Sa loob ng ano, butas. Baraka. Pwede na padagdag.
Another pusit. Salamat, nakatatlo pusit na tayo. Alas 9 na, uwi na tayo. Maliwanag na yung buwan. Salamat at nakadali tayo ng tatlong pusit. Yung sa mamaw. Makakapambinta rin tayo. At may pangulam syempre. So bali, ibidiretso na natin ipapakilo doon sa tito ko. Bibinta natin agad. Para hindi tayo magyelo. Alanganin pa sa isda. Maiksi pa yung dilim. Makakahuli tayo nito ng maganda-ganda naman sa isda pagka may agos na na ano, wala nang buwan. So yun, abangan nyo sa tito ko kung ilang kilo yung pusit natin.
A few moments later.
So yun, ito na yung huli natin. Ayan. Ito, yung tuko. Isasampa ko na lang yung bangka ko. Natatapakan ko, kaya pinana ko na. Doon sa mismo sa dinadaungan. Yan, bibenta natin itong tatlong pusit natin. Ito pangulam natin itong apat na isda, ay lima, pati yung tuko. Ayan. Siguro yung pangulam natin mga nasa 1 kilohin din yung pangulam natin. Itong tatlo, hindi natin ito malalaman kung <laughs> hindi natin doon ihahatid sa <laughs> tito ko. Ayan, ibibenta natin. Samahan niyo ako, ibibenta natin ito. May bayad na din to. Nabilaki kituhugon na ako ngayon. Bagula na ako. Ora man ko lambutan. May na sa may daw unta.
Lawa.
May samad ko dati sa lawas. Oh, pinana na nalat niya sa lawas. Yung daw doon, pinana ko sa lawas.
Oh,
Yan nga, kay may bago lang ako ra.
Yun, 1.2. May samadyo sa lawas? May mga samadyo?
Oh.
Doon?
Ito ay kuwat ka.
Ha? Okay, dire. Buka ko naman lang yun.
Oh, kaya na.
Kaya na, lokal na lang. Kaya na, mga doon, lahat yun. Kaya pareho.
Oh, siya eh.
May duwa na bagulan. Bako, Diyos kayo.
Huh, sirado.
1 kilo. Naka 2.2 kilo din tayo. Ayan, bali yung kilo nito malaki. 280. Ito sa ragday.
250 na yung pareho lang.
Ayan. 250 din daw to. May sugat sa katawan. Ayos na.
Kung kilo na.
1, 2. Mayroon tayong 2.2 kilos. So yun, ito na yung naging bayad sa pusit natin. Eh, no? May bayad na 586. Ayos na. May 586 na tayo kahit na saglit lang. Salamat. Kahit papano, malaking bagay na rin ito. So yun, magsha-shoutout po tayo. Tatlong video na yung walang shoutout natin. Nakakahiya sa mga solid viewers natin yan na nagpapa-shoutout.
So yun, magandang umaga. So yun, makakapag-shoutout na rin tayo. Matagal-tagal din, ilang video na wala tayong shoutout. Tatlong video yata. Ayan, bali itong pangapat. Ayan, magsha-shoutout na tayo. Ayan, unang-una shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta niyo at pagtangkilik sa ating mga videos. So bali, napakainit na ng panahon. Palinsangan na. Summer na nga. Ayan, shoutout po tayo sa inyo. At yun, unang-una kay Ma'am Mary Chor Puentis. Yun, shoutout po sa inyo, Ma'am. At sa buong family nyo. At kay Sir Efren Jobson, yan, shoutout din po sa inyo, sir. Yun, shoutout po. Ayan, maingay sa labas. Nag-uumpukan yung mga mangingisda. So yan, shoutout kay Joel Bius from Saudi Arabia. Dammam, yan, shoutout po. Shoutout kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Yan, shoutout. Shoutout kay Felix Lumugdang and family from Parañaque City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rafael Lotilia. Maingay. At kay Purman Joshua Manto, ayan, from Buena Vista, Marinduque. Ayan, shout out po. Shout out kay Jovin Joal from Guiuan, Eastern Samar. Ayan, shout out po. Shout out kay Jay Junior Ponce and family ng Amadeo, Cavite. Ingay sa labas. Shout out kay Fernando Lacasandili. Shout out kay Roman Balag. Shout out kay Alexander Pesquera and family from Jinsan Tumbler. Shout out kay Johnny J. Tin. Shout out kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shout out sa inyong mag-ama. Shout out kay Merly Diaz from Yagita, Montalban, Rizal. Ayan, shout out po. Shout out sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out sa mga taga Barangay Lagundi. Shout out kay Romeo Alcones at sa Alcones family dyan sa Takligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, shout out po. Shout out kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shout out kay Lori Abidal from Mountain Province. Ayan, shout out sa mga tiga Mountain Province. Shout out kay Evelyn De Leon ng San Andres, Quezon. Ayan, shout out po sa inyo, ma'am. Shout out kay Bitoy Villabito. Ayan, shout out po. Shout out kay Alejandro Montin from Masbate Province. Ayan, shout out po. Shout out kay Julius Auron from Surigao. Ayan, shout out. Shout out kay Jeffrey Idala Jimmy Bayona from Sitio Duhat, Rodriguez, Rizal. Ayan, shout out po. Shout out kay Romy Fernandez from Toledo, Cebu City. Ayan, shout out po. Shout out kay Elbs Bern from Tibanban, Jepti Ramia. Ayan, shout out po. Shout out kay Jimmy Bayona at sa kanyang anak Tim Bayona. Ayan, na isang graduating din ngayon. Ayan, shout out kay, yun, shout out sa Disolo family, Kinabong, LB Laika, La Army, Ryan, Trisha, Rocky, PB, Idna from Babatngon, Leyte. Ayan, shout out po sa mga taga Babatngon, Leyte. Ayan, lalong-lalo na sa Disolok family. Shout out kay Johnny Ernie Rivero from Sibuyan, Romblon. Ayan, shout out po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shout out din natin yung kapwa nating channel. At pasupport na lang din po mga ka-adventure. Unang-una kay Utol Rapi. Yun, Rapi is for fishing. Hindi pa si Utol nakapagpamana. Baka mamayang gabi kasi may dilim na eh. Medyo mahaba-haba na, mga alas 9 siguro sisikat yung ban mamaya. Yan, shout out kay Utol Rapi, yung Rapi is for fishing. At sa magkapatid kina June at My Star TV Vlog. Yun, shout out kay Kabugsay TV, Manoy Nel Vlog, Sibadong Vlog, Juni Fishing TV, Angler, Larry Amos Hilaro Lakwat Zero, Kapana TV Adventure, Kuya Nor TV, Nanay Robert Channel, Roger Arceso Trailer Driver, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure, Arnold Porocha Vlog at Ka-Fishing. Yun, supportahan din po natin mga ka-adventure ang kanilang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, yun, ma-shoutout ko po kayo. Ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye. Mainit na.